Uh, what's up guys, mga kaigit? Good morning.
Naging nandun na sila.
Happy Sunday. Uh, magbablog muna ako sandali. Eh, ma may pupuntahan kaming bakbakan ngayon.
Eh ano mo, sila ano,
So, abangan nyo guys.
sa mga ano na lang kami.
Ngayon, papunta pa lang kami. Malapit na kami makarating sa base.
O magsusur.
Oh, yeah guys, mamaya.
Other skins pala.
Um,
Ayun na yung mga baril, oh.
Andito na kami sa...
where, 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 where?
Parating na kami dito sa basement.
L Z.
Aatake na kami ngayon.
L
Hanapin namin yung mga magaling na sniper.
Okay.
Oo, kuya. Ready na kuya?
L Z Delta Games on!
Excited na daw siya.
Where do we go back? Over there?
Yeah. Oh, mga kaigit, andito na tayo sa basement. Bumaba na kami. Eh, tingnan ko lang kung wala pa man yatang mga kalaban. <laughs> Parang kami pa lang yata dito ah. Good morning, good morning. <laughs> Good morning.
Morning, morning.
Ah, ito yung mga katropa. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan. Basement. Wow. Uh, nag-meeting-meeting muna yung mga kalaban. Kung saan yung mga instruction. Ito pala yung lugar. Mukhang mapasubo ako dito. Mukhang masakit yan. Masakit din tong ganitong balan. Oh no! Kaya niyo yung mga kaigit? Nakakatakot naman pala dito. Parang hindi bakbakan nandito. Parang horror to dito. Parang horror to.
Yung isa mukhang wala pa sa kondisyon. Pinag-uusapan pa kung saan ang maraming mga kalaban. Kung hindi ko maintindihan to. <laughs> Mga kaigit. Ano yan? Ala, oh. May nag-ano pang aso. Mga aso yata mga kalaban dito. Hello, dog! Dog! Oh. Ah, mga aso pala kalaban dito. Ratatatatat. <laughs> Kuya? Ano kuya? Hindi ka natatakot kuya?
No, no. Shield. You're the shield.
Mukhang nakakatakot ah. Mukhang masakit. Oh no! <laughs> Parang ayoko na. Sana nandito si Pali Bird. Pali Bird, sama ka sunod dito ha. Magaling ka sa pintikan eh. Pwede na kami. Laban para sa bayan. Wala akong makita. So yun guys, mga kaigit, sumusugod na kami sa labanan. Fire kuya. At heto na nga, nagsimula na ang aming bakbakan. Snipe kuya. Kuya. Hinayaan ko muna ang teammate ko na sila na ang sumusugod sa mga kalaban hanggang sa nakalayo na sila.
Ha? Di ba? Yeah. Yung sniper.
Huh. Pahinga muna kami ng teammate ko habang nakalayo pa ang mga kalaban.
Akin naman, nagpapag. Hindi ko makita.
Woo.
Grabe.
Napagod. Napagod yung sniper namin. Ay, <laughs> doon sa gilid. Hindi na tamaan. Oh. Ano, Sergeant? <laughs> Oh, Sergeant, ngumiti ka na, Sergeant.
Kay Luis, Luis, sa'yo ba to?
<laughs> Oh. Yeah. The best of uh, sniper. <laughs> Whew. Nag-meeting-meeting muna. Sugod tayo ulit.
Sumugod ako ulit mag-isa. Kaya lang,
Gutom na.
gutom na ako.
Wala pang ayuda. Nakahingal pala tong laro na to. Marami pa akong bala oh. Di pa masyadong napaputok. Wala akong makitang kalaban eh. Yung kakampi ko yung isa nandun pa sa nandun sa trooper, nagpa-aircon pa.
Pangalawang bakbakan, sugod na kami ulit. At pinaligiran na namin ang mga kalaban
Ito, ito, ikot ko. Nandun sila.
habang yung mga kasamahan ko ay nagkalat-kalat na para ikutin ang mga kalaban.
Kita mo?
Ito na, binananatan na namin ang mga kalaban. Sinugod namin ang sinugod habang sila ay lumalayo. Hanggang sa natalo kami.
Ang kasama kong sniper.
Ubos na pala mga kasama ko.
Win sila.
Ito po sila ang winner na team. Congratulations sa inyo mga bro and sister.
Nakapagod. Surrender, surrender. Kuha muna tayo ng ayuda. Kaduling na. Kain muna tayo mga kaigit. Ayun na, ang Mang Inasal. Wala lang kutsara. Magkamayan tayo. Gutom pala tayo. Mm, wala, kabab. Sarap kumain ng mga talo. Natapos din. Tapos na kami kumain. Ah, ang kasama kong isa, oh. Wow! <laughs> Napag hayahay na. <laughs> Magpapaalam muna tayo sa mga katropa. Next time, guys.
Kaya, thank you kuya.
Ay, sige po. Salamat, salamat sir.
Uh, panood nyo sa vlog ha.
Oh.
Salamat.
Laro ulit kayo, sir, ha?
Oh, sige. <laughs> Ay.
Ay, uh, uh, sa YouTube ka ba, sir?
Jack. Yes.
Sige, sir.
Mapanood mo.
Happy New Year.
Happy New Year na lang, guys.
Kuya, ingat ha.
Ayan. Grab. Ang galing mo, Grab, ha. <laughs> Surrender na ako kanina. Wala nang bala.
Sir, shout out, shout out na lang ha.
<laughs> Ah, oh, shout out kay ano.
L C Delta, mabuhay.
Ah, okay.
<laughs> Busy make you.
<laughs> Thank you, sir.
Thank you. Ingat, sir.
Bye-bye.
Ingat po, ingat po.
So, ayan guys, mga kaigit, magpapaalam na kami. Mauna na kami. Ay, so tired na daw yung isa.
Bike, yeah, bike. You want to bike tomorrow?
See you guys.
Oh, wag muna. No, the next day na.
Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog video.
The next day na.
Next time ulit, maglaro kami ulit dito ng uh, airsoft.
L Z.
Ah, ano yun?
Di ko pa alam kung anong laro yun.
L.
L Z Delta Airsoft Games.
Basta ang alam ko,
Ah, okay.
L Z Delta.
naglaro kami ng baril-barilan. <laughs>
L G Delta.
L Z Delta.
L B? Ah, ah, okay.
L Z Z. L Z Delta.
Bye guys, mga kaigit. Next time. Thank you, thank you. Yung mga wala pang nag-subscribe dyan, subscribe na sa aking YouTube. Bye.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga kuya. Nag-enjoy po kami. Next time po ulit. See you again po. Mabuhay.